Kadalasan sa mga plano hindi natutuloy, pero pag biglaang ayaan, agad-agad natutuloy. Kaya ngayon mag-rides tayo pa Bulacan at maligo sa nakatagong kuweba ng DRT. Kaya ka JuanTrip, tara, rides na tayo. Bago ang biglaang biyahe, nagpalinis muna tayo ng panggilid para hindi magtampo si Gulat. All stock lang tayo ka JuanTrip, palit bola at nagpalit na rin tayo ng bagong belt ng pang Honda Click na C-Works galing sa Toyota Tsusho. Bukod sa mura, eh agad itong napansin ng mekaniko.
Maganda. Ang tinitingnan mo?
Oo. Pag ginainana mo dito, pag matigas to, ayan, okay yan.
Pag matigas? Okay yan.
Kasi pag mga replacement kasi to, malambot.
At may parts din tayong pinalitan para hindi na mas lumala pa. At ito yung gamit nating belt ngayon kay Gulat. Mas maaga tayong umalis galing Caloocan para i-meet ang kasama nating si James. Intercom lang ang sandalan namin sa bawat biyahe para mas mabilis lang ang komunikasyon. Kasama din natin si Chile sa biyahe pa DRT. Nag-power nap muna bago umalis. Nakakita tayo ng 52 pesos per liter kaya dito na tayo nagpa full tank. Dahil may kaunting tira pa, 180 pesos sa buong biyahe na to. Tamang takbuhan at kwentuhan lang sa intercom dahil malapit lang naman ang biyahe. Ang daan namin dito sa Philippine Arena sa may Bocaue papuntang Santa Maria. Tamang takbuhan lang at kwentuhan lang sa intercom. Hanggang sa marating natin ang arko ng Norzagaray na halos kalapit bayan lang ng Angat, Bulacan. Di talaga maiwasang mapalingon sa magandang tanawin kagaya na lang nito. Marami din tayong nakitang mga riders na siguro natuloy na ang mga tagal nilang plano ang mag-rides sa DRT. At ito na yung arko ng DRT ka JuanTrip na marami talagang humihinto para kumuha ng litrato. Napakasulit dahil binigyan tayo ng magandang panahon ngayon at marami din tayong nakasabayan na bumabiyahe. At isa sa mga gusto ko dito sa DRT ay ang magandang daanan na puro espaltado. Sobrang luwag at wala masyadong kasabayan sa daan tuwing Sabado at Linggo. Gamit natin palang gulong, Duro Tires made in Thailand. Subok na natin to. Kaya mai enjoy mo talaga ang kurbadahan dito. Pero ingat pa din tayo at dito tayo napadpad ulit sa Tilapilon Hills para tikman ulit ang masarap nilang champurado. At first time din nilang matitikman ito.
Sarap, pre. Ito.
Parang ice cream na mainit.
Ito ha.
First time, pre.
Ano?
Gago, parang ice cream na ano.
Bumalik kami para mag-almusal dito sa Amadoras Cafe. Ito pala ang Talbak Cafe na tanim dito sa Barangay Talbak ng DRT. At pwede nyo matikman dito sa Amadoras Cafe.
Ice cream yummy! Ice cream good! Manila kasi, pag Pares kasi, pag ganyan kasi sobrang daming sabaw. Ito parang ano siya, parang sarsa ng adobo.
At pagkatapos kumain, may humabol sa atin dito sa DRT, ang taong gala na si Rudy.
At merong darating. Eh, alam niyo sino darating? Sino? Abangan niyo mamaya sino darating ha. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Hey! Hey! Hey!
Di rin kami nagtagal at tumambay saglit sa Portal S kung tawagin. At ang mga taong sumusuporta sa kaibigan nating si Rudy, binigyan din natin sila ng sticker. At ingat sa inyo mga ka-JuanTrip. Ito pala ang Namban power pipe natin na kahit hindi nakaremap ay hindi tayo nabinigyan ng problema. At bago kami umalis, power nap muna at ang pupunta namin ngayon ang Puning Cave ng DRT. Unang punta pa lang nila sa kuweba at pangalawang beses ko na. Dahil naabutan na kami ng tanghalian, kumain muna kami bago dumiretso sa aming pupuntahan. At pag nadaanan nyo na ang tulay na to, ito ang palatandaan na malapit na kayo. Marami ding naliligo pagdating namin sa ilog. 20 pesos lang entrance fee, 20 pesos din sa parking fee. At kung gusto mong pumunta sa kuweba, May 200 pesos na tour guide fee. Mga 20 minutes lang ang lalakarin natin. Depende na yan sa stopover papuntang kuweba. First time na mga kasama natin dito sa ilog ng DRT. Marami rin tayong nadaanang naliligo, kagaya nila na nakababad sa ilalim ng mga puno. Ang sulit nun, ka-Juantrip. Marami talagang pwedeng mapasyalan dito sa Bulacan, katulad na lang dito sa DRT. Ito na talaga ang hinahanap natin pag napunta tayo sa DRT, dati pa. At marami pang ilog dito na pwedeng maliguan, kaya babalikan natin yung iba. Buti na lang, ready ang ating mga kasama. Lagi may baon, pambihis pag ganitong gala. Mas hilig natin ang ganitong biyahe. May kasama man o wala. Kaya kung may plano kayong bumiyahe, ituloy nyo na. Tatrabaho tayo para kahit minsan makagala at matanggal ang stress na dala mo. Hanggang sa marating natin ang Puning Cave. Isa to sa magandang kuweba sa Bulacan. Marami rin tayong nakasabayang naligo dahil sa nagkataong linggo o weekends kaya maraming tao. Dahil sa mga nagdaang bagyo, ganito kataas ang tubig sa kuweba kaya hindi tayo nakapasok sa loob para makita ulit ang ganda ng Puning Cave. Kaya dito na lang kami naligo sa paanan ng kuweba at ini-enjoy na halos nasa loob ka na rin ng kuweba. At marami pang araw o buwan na para balikan ang kuweba para makita ulit ang mga rock formation nito. Ang sarap talaga maligo at mag-relax sa nature vibes katulad nito. Kaya ka Juantrip, kailangan nyo din ng ganitong pahinga bukod sa pamilya. Nagtatrabaho tayo para kahit minsan makagala. Salamat sa panonood, ka Juantrip. Sulit ang biglaang biyahe na to. Hanggang sa susunod na video. Ano ka Juantrip? Sama ka sa biyahe ko?